Oras, basta pagpila ako sa'yo.
Kasalukuyan pong ginaganap ang pag-iensayo sa earthquake drill ngayong Hulyo thirty, dalawang libo't labing lima.
Oo, ang lalim, grabe.
Parang ano ah, parang reporter sa
Malugod pong nakikipagkaisa ang mga mag-aaral ng T S Cruz High School sa inasagawang pag-iensayo.
Huwag ang lalim.
Video mo na Mami Factory?
Yes, parang serious yan.
Uy, mag-practice kayo mamaya.
Naabot na.
Mag-practice tayo mamaya.
Follow me to the open.
Hindi ginagawa eh, natambay lang
To the...
Uy, nangingitim na ako.
Sa pangunguna ng organisasyong Birth,
Nangingitim na ako.
Okay lang yan.
pinangunahan nila ang pangangasiwa sa pag-iensayong ito.
Putian mo.
Yabang mo naman.
Hoy! Excuse me.
Maputi ka lang.
Mas maputi ka lang sa akin.
Parang ano nga daw, parang ikaw ang
Sayang yung pagpapaputi ko. Pag pumuti ako.
Yabang mo na, maputi ka na nga eh.
Yabang.
Uy, naabot!
Hoy, isang linggo din ako nagpaputi.
Kasalukuyan pong parating ang ambulansya na susundo sa mga naaksidente.
Actually, sinundo lang.
Bahay ko tayo bahay nila, Miko.
Uy, kumpisin yan.
Oh, sinungaling to, factory.
Seryoso no? Tago mo.
Pinapangasiwaan naman po ng Sigma Force ang kaayusan sa paaralan.
Alright! Rock and roll!
Mamatay na ako.
Garpit one.
Hoy, sino maputi dyan? Magpaitim naman, oh. Pairamin niyo ako ng Uy, isang linggo ako nagpaputi.
Shit, init!
Wait, may gluta pa yung ginamit ko. Yes. Yes. Rock and roll to the world.
Ay na, maghuhubad ako sa, ba sa school mamaya.
Pressure tayo. Kuya! Ilan ba yung Saris dito? Aray ko! Ah, alam ko akin to eh.
May putok!
Tara talaga ako.
Kasalukuyan pong gumuguho ang paaralan ng T S Cruz High School.
Tangina na ito, wag naman!
Parang awa mo na. Akin to. Pwede niyo na. At ingat. My God.
At buhat pa po hanggang sa ngayon, hinihintay po ang bombero na mangangasiwa naman po para sa earthquake drill.
Na, pagdugtong-dugtongin natin.
Katuwang din po ang Red Cross International.
Nasaan yung sayo? Bilis na.
Inabot segue ka ah.
Nasaan yung sayo?
Umaldog-baldog pa ah.
Follow me to the
Hindi, makakuha-kuha yan.
Kasalukuyan po ngayong lumilindol. Ah!
Grabe lang.
Basta sig ano kayo? Hiwa kayo. Ah! Ganun.
Di na kayo naawa. Won't you follow me? Be, ganun mo na lang sa'yo, be, pag ganun, no.
Tayo na ako!
Nakikiepal naman to si Musiko, sasapakin kita. Ay, wala kang kokak, wala kang kokak.
Tumayo.
Gago ka. Pulang kokak daw, pulang kokak. Wala akong kilit eh. Oh.
Tinam.
Putang ina, huwag kasi ako. Wait lang. Isa pa mo. Abuti. Aray.
Sino may pamay pa?
Umayos ka.
Punta kayo dito.
Okay.
Hindi tayo mamamatay sa lindol.
Kasalukuyan naman pong natutusta ang mga mag-aaral ng T S Cruz High School din yung mag-aaral.
Yes. Tama.
Ayos yun. Yun, yun yung tama.
At ang bombero na inaasahan na darating ay hindi raw makapupunta dahil may sunog daw sa ba- barangay.
Gago.
May sunog talaga.
Ipasok mo nga dito yung bombero, tapos basahin mo. May nasusunog na sinaing.
Ayan na po ang bombero, pero ambulansya.
Ah, bombero.
Ama.
Puta, likot.
Love trip eh.
Kung ilalabas na niya yung patay. Dapat si Howard lang.
Hindi po mabuksan yung pinto. Hindi po mabuksan ang pinto, may patay.
Ayaw na niya buksan, okay.
Kasalukuyan pong di mabuksan ang pinto dahil ito ay made in China.
<laughs> Minsan.
Bigla pong sumugod ang mga Birth International.
International?
Doon palit.
International? Init.
Ngunit maging sila'y di mabuksan ang kasalukuyang sinasakyan ng mga patay.
Mga patay.
Tae yan.
Shit!
Tulong.
Tumatakbo po ngayon si Ariola.
Hindi na mabuksan.
At ngayon po, dineklara na pong nakakulong ang mga patay sa loob.
Yeah, nagago. Di mo ba gagamitin yung notebook mo para mo na?
Gagamitin ko.
Di mo man ginagamit eh.
Gagamitin ko, inayos ko lang yung panyo ko eh.
Hmm. Mainit kasi, Bi. Totoo naman talaga eh. Darwin, meron na. Kasalukuyan pong mamamatay na kami sa sobrang
Yes! Kasalukuyan po na akin po to eh. Kasi
At ngayon po, napalaya na po yung mga patay sa loob. Sa pangunguna po ng mga magagaling po nating guro.
Sabi ang magdala ng panyo kagahapon eh.
Nagdala ako gahapon.
Ayan na po, nilalabas na po yung tray.
ako na yan.
Init, putang ina. Sir, nalulusaw na kami. Nalulusaw.
Ayan na po, kasalukuyan po sinusugod. Kasalukuyan po sinusugod ng patay sa naguguhong gusaling, gusali ng paaralan. Patay na po siya.
Patay na nga, ibabalik sa
Post ko talaga ito mamaya.
Gago. Yes, muntik na mahulog.
Muntikan na po matalisod yung mga nagbubuhat na bird. Yung naka-helmet, baka mababaksakan siya, kaya yung iba hindi niya binigyan.
Care lang siya sa sarili niya.
Yung mga teacher nagtatawanan, totoong nalindol. Oo.
Kilabutan ako sa init.
Okay, can we... Bakit gano'n ang galit nila sa atin, no?
Nasiraan na po ng ambulansya. Yung mga patay, kasalukuyan naman ngayon pumapasok na. Ang mga taga-Chico student mula po sa T S Cruz High School na gumuho.
Kapatid ko po yun. Sakay niyo nga.